Ito yung kasama kong pan. Pakistan. Pakistan, hello. What's up? Ah, very handsome, ah. Pakistan, very handsome. Hmm, ito yung camp natin. May gagawin kami ritong kwan. Easy. Hakutin namin doon sa kabila. Kabilang camp. Ihahatid namin dito sa kabilang camp. Problema, wala pa daw pick up. Kaya hintay namin ang pick up. Ngayon, chill chill lang. Yan ah. Wala pa kami masyadong ginagawa kaya parang mga ranger kami. Call of duty. Kung saan kami <laughs> hiramin, tawagin, punta kami. Uh, nililinis na yung camp namin. No? Dati ang dumi niyan. Ngayon medyo maganda na. Uh, diyan tatayo, basketball court. Yan. Ay, nakakandado eh. Hmm.
अस्सलाम वालेकुम।
Susi.
वालेकुम सलाम। क्या हाल ठीक ठाक?
Luma na yung camp na kabila. Oh. Tinubuan na ng mga kahoy-kahoy na maliliit. Ah.
ठीक ठाक ने?
Ano. Doon tayo sa kabila.
हाँ
Tingnan natin doon.
चलो
Pakikita ko sa inyo yung aking gym. Pampalaki ng katawan. Kaya kailangan pag nasa malayong lugar ka, may pinagkakaabalahan ka rito para hindi ka mahomesick. Kailangan lahat ng laban sa homesick gawin mo. Mag-anim na taon ako walang uwi. Hindi mo ako na-homesick din eh. Pakikita ko sa inyo yung ginagamit kong gym. Ayun, basketball court. Basketball court kaso tinumba ng mga ibang lahi. Binitinan. Hindi na kaya lang buti, hindi nga na disgrasya eh. Hindi na daganan eh. Dakdak ba naman yung bola eh. Sabay bitin eh. Hindi yun. Nasira yung pinakang ring.
Tayo. Hmm. Yung mga room na nirepair na nila yan. Pininturahan. Mga repair na yan. Yan, i-ayusin pa nila yan. Bubuhusan pa ng simento yan. Namin. Natin yung gym ko. Dito ko bumubuhat. Ayan. Ayan. Ito yung gym ko. Oh. Gumagana yan lahat. Ginawan ko yan eh. Diyan ako nagpapalaki ng katawan. Yan. Ito, pampasiksi. Yan, pampasiksi. Ganun-ganun ka lang dito eh. Sisiksi ka na. Ganun ba? Pasiksi. Ito naman, pampaliit ng stomach. Ito. Paliit ng stomach yan. Bibitin ka lang dito. Ito, lahat dala. Ito. Medyo luma na ito eh. Ito sa hita naman to. Hmm. Sa hita. Ito. Sa chest. Chest naman to sa chest. Ito, gumagana na ito sa arms. Ito. Sa chest at saka sa back. Ito. Kompleto yan. Yung mga kuno ko dyan. Gamit. Ito naman, pag hindi na ako nag-gym, tuwing Biyernes, nag-open ako ng kwan, gupitan. Ito. Ito salamin. Gupitan niya. Kaya, yan. Sa madaling salita, parlor yan. Yan. Yung bangko ko. Tapos pag minsan may nagpapamassage, mamassage din ako. Kaya kailangan lahat ng extra income ma gagawa dito sa ibang bansa. Kasi libre, malaking tulong din yung extra income eh. Kasi makaka-, makakabili ka ng gusto mong pagkain, makakalibre ka ng load. Yan ang maganda sa extra income. Kasi kung sahod lang ang asahan mo, maliit, maliit na lang matitira. Lalo't mga anak mo nag-aaral, college, kailangan makaisip pa ng extra income.
Pag nandito sa malayong lugar, hindi ka lang nakapokus sa isang trabaho. Kaya wala naman akong bisyo. Sigarilyo, wala akong bisyo sa inom. Gym lang, bike, jogging, yun lang. Yun lang ang routine ko. Yan. Bye-bye guys. Ingat kayo lagi. Bye-bye. Thank you for watching. Subscribe.